Okay, so eto na yung current issue natin ngayon, yung COVID-19. Napakahirap sa lahat, lalo na sa mga frontliners at yung mga taong arawan ng kita. Nabanggit ko noon sa isa sa mga video ko na work from home ako at so far, hindi pa naman apektado yung income ko. Kaya thank God. Ha? Nakakainis yung term na yun, di ba? Ako blessed kayo, pero kayo hindi. Maghintay muna kayo. Which parang Philippine government si God, kulang sa resources, hindi matulungan agad lahat. Anyway, sana maayos din kayo kung saan man kayo nanonood ng video na to at salamat sa pag-click. At again, ako nga pala si Joy and welcome to Atheist Joy PH kung saan pinag-uusapan natin ay tungkol sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Today we will talk about bakit may mga kagaya ng COVID-19, yung mga hinayupak na virus na yan. And the bigger question, bakit nga ba nangyayari yung mga masasamang bagay sa tao at sa mundo despite of the supposed existence of a God? Discuss ko yung mga point of views ng mga believers about this at yung pananaw ko na rin bilang atheist. Sa dulo ng video na to, I'll discuss yung tingin ko na magandang lesson na pwede nating matutunan sa sitwasyon na to, whether atheist ka man o hindi. Haba ng intro, no? Pero, <laughs> sige, let's go! Okay, so lahat naman tayo siguro mag-a-agree na may masasamang bagay na nangyayari sa mundo, right? Ito sa ngayon, very real. Yung COVID-19, apektado tayo lahat. Yung tanong na bakit may masamang nangyayari despite of the supposed existence of a God is libong taon na na pinag-uusapan ng mga tao. Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot. So tignan natin. So dalawang klase yung kinukonsider na masamang nangyayari. Number one is yung masasamang bagay na man-made o yung gawa ng tao, gaya ng pagpatay sa kapwa or yung pagnanakaw. Ang tawag dito is moral evil. Pangalawa, yung mga natural na masasamang bagay na nangyayari, yung wala tayong control. Yung mga lindol, mga bagyo, or mga asteroid na bumagsak from outer space. O yung mga pinanganak na bulag or may kapansanan. Ang tawag dito is natural evil. Now, sa COVID-19, hindi pa tayo sure kung ito ba ay natural or man-made. May mga reports na it's created in a laboratory daw as a weapon. Sana maimbestigahan maigi to, no? Kung totoo nga yun at mapanagot kung sino man yung may gawa nun, kung totoo nga yun. Pero regardless kung man-made or natural yung COVID-19, we can all agree na it's a bad thing. Okay, so how can bad things like this happen kung naniniwala ka sa isang God? Kasi ang common characteristic ng God na pinaniniwalaan ng karamihan ay isang all-powerful, meaning pinakamakapangyarihan na kayang gawin lahat. All-knowing, meaning alam niya lahat ng bagay at lahat ng mangyayari bago pa mangyari.
Next is yung all good, meaning mabait at mapag-alagang Diyos. So, contradiction siya or magkasalungat yun kung naniniwala ka sa ganyang klase na God na nag-i-exist. At the same time, nakikita mo na may masasamang bagay na nangyayari sa mundo. All-knowing pala, edi alam niya kung paano mapigil or mapigilan yung COVID-19 umpisa pa lang. All-powerful pala, edi kaya niyang pigilan yung COVID-19 anytime he wants. All good, eh bakit niya pinayagan magkaroon ng COVID-19 kung mabait pala siya? Dapat hindi na in the first place. So kung gusto mo pa rin maniwala sa Diyos and at the same time maging tama yung katuwiran mo or yung logic mo, alam mo yun, yung may sense ka pa rin kausap. Dapat i-give up mo yung isa o yung dalawa sa mga characteristics na yun. Pwedeng all-knowing God na lang yung pinaniniwalaan mo pero hindi na all-powerful kasi hindi niya kayang pigilan lahat ng masasamang bagay na nangyayari. Or maybe, matalino siya and powerful pero hindi siya mabait. So okay lang na hindi niya pigilan yung COVID-19. It makes sense kasi hindi nga siya mabait. Which can be true kasi kung naniniwala kayo sa stories of the Bible, di ba ang daming pinatay ni God sa Old Testament kasi na bad trip siya doon sa mga pinagagawa ng mga tao noon. So it's possible nga na hindi all good or mabait yung God na nag-i-exist. In that case, what's the point of worshiping such a God? And that's part of the reason why I'm an atheist. Hindi ko mapagtugma-tugma yung katuwiran ng religions. Kung ano ba talaga tong God na to. So for me, it sounds like gawa lang ng tao yung konsepto ng Diyos. And until magkaroon ng scientifically testable na evidence, ay hindi ako convinced na may Diyos. So susunod na katuwiran na naririnig ko from believers ay may masama daw na nangyayari kasi binigyan tayo ni God ng free will or yung kakayahang mag-decide para sa sarili natin. Meaning, oo, kaya niya pigilan yung magnanakaw pero pag ginawa niya yun ay maaapakan niya yung free will or yung karapatan na mag-decide ng mga tao. So whether you believe na meron tayong free will or wala is another topic. Gagawa ko ng separate video about that. Magandang usapan din yung free will na yan. Pero balik muna tayo sa topic na to. So yung free will na idea to explain why evil exists, yung binibigyan tayo ng chance na mamili, it makes sense pagdating sa man-made actions, yung gawa ng tao, gaya ng pagpatay o yung pagnanakaw, yung binanggit ko kanina, etc. Pero hindi siya applicable sa natural evil or yung mga bagyo, yung mga lindol, yung mga ganong sakuna. Hindi natin control yun eh. So yung idea ng free will o binigyan tayo ng karapatang pumili, hindi pa rin siya solid na reason. Hindi niya covered lahat eh. Pero makukulit pa rin talaga yung mga believers. Gusto pa rin nilang maniwala na may Diyos at manatili na may sense kausap. Kaya may mga iba pa silang reason. Ang isa pang reason, sabi is, may masamang bagay daw na nangyayari is para ma-appreciate natin yung magagandang bagay. Parang pleasure cannot exist without pain. Kasi how would you know a good feeling kung hindi mo pa daw na-experience yung bad feeling? Parang paano mo ma-appreciate yung pagiging busog kung never ka naman naging gutom?
So ginawa ni God na magkaroon ng sakit na cancer para ma-appreciate natin yung pakiramdam na walang cancer? Thanks ha, ayos ka ha. Para bang, pre, sinapak nga pala kita para ma-appreciate mo yung pakiramdam ng walang pasa sa muka. Para sa'yo yung ginawa ko na yan. Wow! Eto pa, sabi naman ng iba, ang purpose daw ng masamang nangyayari sa mundo ay para maturuan tayo ni God. Para mapatibay yung faith natin. Para maging worthy tayo na makapasok sa heaven. Nice! No, ayos na sana eh, no? Pero pwede mo ba kaming turuan nang hindi mo kami pinapatay? Kailangan ba talaga ng malubhang sakit or yung lindol na pumapatay ng libo-libong tao or mga outbreaks or pandemics para matuto kami? Imagine kung ganun sa schools, no? Class, today tuturuan ko kayo ng lesson about bacteria. Ito ang baso, puno ng bacteria yan. Inumin nyo yan para matuto kayo. <laughs> Ewan ko lang kung may mag-enroll pa sa mga schools pag ganun, di ba? There are so many different ways to teach. At ang mabait na God chose the most violent ways to teach us. Ito pa, meron nagsabi sa akin noon na negative ka kasi, nakikita mo lang yung masasamang nangyayari sa mundo. How about yung mga mountains, yung mga puno, yung sunshine, yung mga blessings na binibigay ni God? Okay, so babaguhin ko lang yung focus ko. So ibabaling ko lang yung tingin ko. Okay na? Ganun? Okay, so halimbawa nakita mo akong pumatay ng pusa. Basta na lang, walang dahilan, pinatay ko yung pusa. Tapos tinanong mo ako, sabi, oh, ba't mo pinatay yung pusa? Tapos ang sagot ko sa'yo, eh, ba't ka nagfo-focus doon sa pagpatay ko sa pusa? Eh, naglinis naman ako ng bahay kanina. Masyado kang negative. Ang labo, di ba? So changing my focus does not answer the question. So I'm sure meron pa mga ibang reasons yung mga believers na hindi ko nabanggit. Pero ang bottom line for me is, it's either you have to give up believing in an omni, yung all-powerful, all-knowing, or all-good na God. In that case, you'll end up with a God na may not even be worth worshiping. Or maybe this God idea is simply a man-made concept na gawa ng mga sinaunang tao due to their lack of knowledge ng mundong ginagalawan nila. Kinailangan nila ng way to explain the unexplainable at that time. Oh, lindol! Oh, naku, tagtuyot na. Oh, naku, natakpan ng buwan yung araw. Naku, pinaparusahan na tayo ng something powerful. We have studied and have explanations for those things now. So para sa akin, we can just focus on reality and stop calling an imaginary being. <sighs> Pero, to be fair, sa mga panahon na ganito, ng COVID-19, may pandemic, isang global crisis, nakaka-stress naman talaga. Nakikita ko yung value ng religion or yung God belief sa ibang tao. At napapaisip din ako. For many people, there is really a psychological benefit yung religion. Nagiging source of hope nila, source of strength. At to some, it's their reason to keep going pa nga eh.
So if religions or the God idea will go away completely, then paano yung mga tao na yun that benefits from the idea of a God? Meron din akong nakausap dati na sabi niya, eh di kung walang Diyos or langit at impyerno, di magpapatayan na lang tayo. Sabi ko naman, so ang reason lang kaya hindi ka pumapatay ng tao is dahil gusto mo mapunta sa langit. Ang sagot niya sa akin is, oo. Sa ganong case, sa ganong tao, parang naiisip ko na okay na din siguro na may mga religions or God belief para sa mga ganong klaseng tao. So I can agree, keep religions to exist, pero dapat they should not be taught as fact. Hindi siya ituro na katotohanan, lalo na sa mga schools. Dapat kasama siya sa mga paksa ng mythology, yung cultural history of ancient beliefs. Ituro lahat ng evidence about it. Teach it for what it is, an extraordinary claim without scientific proof. Okay na ako dun. If it makes people feel good, eh bahala sila. Magdasal sila, kumanta sila, tumiwarik sila, magpaikot-ikot sila para sa God nila. I don't care. But we should not give them or their institutions power over our society. They should be treated the same way as people who think Harry Potter is real. Oh, may mga ganun. Kasi sa panahon ngayon ng COVID-19, we can clearly see how practically useless yung mga iba't ibang gods ng mga tao. Pag nakakakita ako ng tao na tumutulong o gumagawa ng maganda sa kapwa sa panahon na to, what I see is people, real people doing real things. Ang mahirap pa nito, after ng paghihirap ng mga totoong tao, yung mga frontliners, yung mga nurses, doctors, scientists, after ng napakaraming mag-sacrifice to risk their lives, at yung iba namatay talaga. Pag natapos to, yung ibang believers dyan, they will thank their God for the miracle and for answering their prayers. At may utang na loob pa tayo daw sa kanila pag nagkataon. Para sa akin, mag-focus na lang tayo on what is real or kung ano yung totoong nangyayari at tumulong tayo kung ano yung makakaya natin. Ako sa ngayon, wala akong naitutulong na something significant. Ang ginagawa ko ay yung lowest level ng pagtulong, kung masasabi mo ang pagtulong yon. Which is to comply sa home quarantine na wag na dumagdag sa possible number of COVID-19 patients. And that's the truth. Wala akong malaking tulong na nagagawa. Eh yung iba, porkit nagdasal sila or yung akala mo laki na nagawa nila. Yung nag-post ng Jesus will beat COVID-19 sa caption nila sa FB, akala mo ang laki na nang naitulong nila. Anyway, ito wala nang kinalaman sa atheism pero personal thing na gusto kong i-share sa inyo kasi ako, ang laking wake-up call din sa akin ito. This is a good time to reflect on reality. We all know that we live in an unpredictable, ever-changing world. Pero ngayon, mas mararamdaman mo talaga yung idea na yun. Totoong-totoo siya. Hindi na lang siya sa movies.
Kahit buwisit yung COVID-19 na virus na yan, kahit papano, hopefully it can bring some good. Ako personally, ang dami kong nare-realize ngayon. Matagal ko na naiisip na dapat may multiple sources of income ako kasi we live in an unpredictable world. Pero hindi ko siya nagiging priority. Pero ngayon, marirealize mo na kung ano man yung trabaho mo, ano man yung source of income mo, pwedeng mawala anytime. There's nothing that we can do about that. So we must always be prepared for the worst. Kaya dapat talaga at least may 2 to 3 different sources of income ka eh. Or even more kung kaya eh. At no, God will not provide. Sorry, we have to work for it. Unless mayaman ka pinanganak. And congratulations kung ganun. Ako yung sa anak ko din. Kung may anak kayo, I think this is the best time na ipakita sa kanila na ito yung mundo natin. Anything can happen. It's unpredictable. It's always changing. Tinuturo ko sa anak ko to ngayon hindi para takutin siya, kundi para matuto siya yung maging matibay at maging prepared mentally, financially, sa lahat. Kasi nga, this is life. Isa pang nagiging obvious ngayon is yung kakulangan ng preparedness ng government natin from national hanggang sa LGUs. Regardless kung sino man yung political party na sinusuportahan mo, we can all agree na merong mga butas sa sistema natin na sana ma-improve moving forward dahil dito sa COVID-19. Isa pa, nai-expose din talaga ngayon yung epekto ng human activity sa environment. Nabalitaan nyo siguro sa Italy na dahil wala ng mga tao sa streets, yung mga rivers nila doon, yung mga isda, yung mga swans, at mga dolphin pa na hindi nila nakikita doon for decades ay nabubuhay na ulit doon ngayon. Dito sa Pinas, yung air quality nag-improve dahil sa walang masyadong sasakyan na naglalabas ng usok sa kalsada. So magandang pag-usapan to after na masolve tong COVID-19 kasi nakita natin yung actual na effect sa environment pag nabawasan yung activity nating mga tao. So ang daming pwedeng matutunan na praktikal sa problema ng COVID-19 na sana magbigay ng improvement sa personal lives nating lahat at sa society natin in general. Pero bago mangyari lahat yan, dapat masolve muna natin tong problema na to. Kaya tulungan tayo. Stay home kung kaya naman at sumunod tayo sa payo ng mga doctors at health professionals natin. At kung kayo ng tipo na tumatawag-tawag kayo ng mga espiritu na yan sa panahon na to, eh, I guess karapatan nyo yan, bahala kayo. Pero looking at the evidence, we're on our own here as human beings. Kaya dapat we should work together and focus on what is real. Believer ka man or atheist or anything in between, stay safe, guys. Ingat kayo. Let's make it out of this alive para makapag-debate pa tayo ng mahabang panahon. Okay? Okay, salamat sa panonood at kung may napulot kayo, again, you know the drill sa mga pinagsasabi ko na to. Share nyo para may ibang, kung baka may iba pang makinabang na tao. At comment din kayo para tuloy-tuloy yung kwentuhan natin at yung learning natin sa isa't isa. At see you on the next video. Again, stay safe, guys. Thank you very much.